eso oh, mga oh, kalapati. Pinapakain niya, oh. Oh. Hello my friend, kumusta? Kisehe bay? Tike? Atsay? Tikehe atsahe? My friend Oh my friend This one in India is lucky ha. To to bigay pagkaon sa kalapati ha. I know. Ay mga kalapati guys. Yun, know, oh. pinapakain niya to araw-araw. Oh. Oh, swerte to sa ano eh. Swerte sa India. Ayun si Migo. Oh. Asan ka galing? Pakistan? India. Ah, India. Punjab. Ah, Punjab. Ayan siya. Oh. Dito yung bahay mo? Dito ka nakatira? Nakatira? Oh, di diri ka nagpuyo. You live here? Dito? Oh, ikaw? Asan bahay mo? Dito? Ah. Yes. Oh. Oh, yeah, sorry man. sorry <laughs>